Pisces, tignan natin kung ano ang mensahe regarding work, money, and business para sa'yo. Keep in mind na ito ay general reading lamang, so hindi lahat ay makaka-relate, so be open-minded. Sa mga hindi pa po nakasubscribe dito sa ating channel, please subscribe na po kayo and pa-like na din po ng ating video. At sa mga nais pong mag-avail ng ating private readings, ng ating Evil Eye Amulet Necklace, at ng ating Tears Bracelet, makikita nyo po yung link sa description box, Tarot Intentions by Aliana Reys, okay? Tignan muna natin ano ba ang energy spirit guide, energy po pagdating sa work, money, and business ni Pisces. Okay. So parang ang dami mong gustong gawin. Hindi mo alam kung ano ba yung ite-take mo na risk. Pero nakikita ko naman dito, risk taker ka. And yung iba lang sa inyo kasi, Pisces ha, may pagka-risk taker kayo na hindi kayo nag-iisip ng mabuti pagdating dito sa gagawin ninyo. Para bang bahala na. Okay, parang yung iba sa inyo minsan, pag naipit kayo sa isang sitwasyon, ayun, bahala na kung saan to pupunta, kung ano yung mangyayari. Yun lang nakikita ko sa inyo. Good thing lang is, parang wala kayong takot. We have Two of Swords. Okay, so may pinamimilian ka dito, oh. Okay, so kahit ano daw yung piliin mo dito, magbibigay ito sa'yo ng success. Ayan po. So siguro piliin mo na lang kung saan ka ba mag-e-enjoy, ano ba talaga yung gusto mo. Mm-mm. Kasi kahit ano daw dyan yung pagtuunan mo ng pansin, ayan, or focus mo, magiging okay siya. Maganda yung outcome para sa'yo. So, mag-umpisa ka nang mamili. Okay, pumili ka na ngayon pa lang para di ba nagsisimula na, ma-feel mo na uh, kaagad or mas mabilis mong ma-feel yung um, opportunity na pinili mo. Tignan natin pagdating sa work. Yung outcome ba, yun, para ma-feel mo siya kaagad. Okay, so work naman, kamusta po, spirit guide? So work naman, we have goals. Sabi dito, you may feel uncertain about your future goals or current path no longer aligns with your true desires. Yan, kayong iba sa inyo, gusto nyong mag-take ng risk kasi pwedeng meron kayong trabaho, pero yes, you have current job, pero pwedeng hindi na kayo masaya. Hindi na siya fulfilling para sa inyo. Yung iba sa inyo, pwedeng tinatamad na kayong pumasok, ganyan sa work. Mm-mm. Kaya din siguro, ayan, may mga dumarating din na opportunities sa life ninyo. Pwedeng alam nyo, hiniling nyo to eh, yung opportunities na to na ibigay sa inyo. And yes, ayan na, nandiyan na yung opportunities. So, grab nyo na po. Tignan natin ano pa yung mensahe pagdating sa iyong work.
Meron tayo ditong helpful people. Ayan. So, pwedeng may mga makatulong sa'yo dito ha. May mga tao na pinapadala si universe ngayon para makatulong pagdating dito sa work mo. Yan. Baka may isang kaibigan na nag-aalok sa'yo ng trabaho or ng negosyo. So, it's really makakatulong talaga sa'yo yung tao na yon. So, tignan po natin ano pa yung mensahe. Mensahe pa po, Spirit Guide, pagdating sa work ni Pisces. We have Three of Swords. Ayun nga, oh. Hindi ka na talaga masaya. Feeling mo, feeling trap ka pagdating dyan sa trabaho mo. Parang alam mo yun, nandiyan ka pero wala na. Parang wala nang silbi. Di mo na talaga na-appreciate kung ano man yung mga nare-receive mo dyan. So, yan, kung kayo nga po talaga ay nagdadalawang isip na, na magstay dito sa work, ayan po. May mga tao naman po na makakatulong sa'yo. May mga tao dito na handang sumuporta sa'yo. Mm-mm. So, i-go mo na po yan. Tignan naman natin pagdating sa kaperahan mo. Sa kaperahan naman po, Spirit Guide, kamusta po si Pisces? We have attraction. Oh, nakabaliktad siya. Tignan natin kung ano yan. The balance of attraction may be off. One person may be more invested than the other, or attraction may be waning. Hmm. So, ayan po ah. Pwedeng may mga, ano ba to, pagdating sa love life nyo ba to? Parang mas ikaw yung nagbibigay. So, pwedeng mas ikaw yung nag-e-effort. Pwedeng sa mag-asawa to. Okay? Yung asawa mo, pwedeng kumikita nga siya, pero hindi naman siya nagbibigay ng, ng sustento. Hindi siya nagbibigay ng pera pagdating sa bahay, ng budget. So, ang nangyayari, yes, you have a job, pero halos lahat nauubos kasi po, wala, hindi kayo nagtutulungan dito. Mm-mm. So, parang may mga plano kayo dito, Pisces, na hindi siya tugma dun sa sinabi, hindi siya tugma dun sa ginagawa. Tignan natin. Parang meron dito puro luho ang kanyang inaasikaso. Pwede naman yung asawa mo, ang ginagawa niya pala is ano, yung kinikita niya sa mga friends niya lang napupunta. Yun yung mga nakikinabang. So, pwede po na maling tao yung mga nakikinabang sa perang pinaghirapan ninyo ng asawa mo. Yan, pwede rin kayo, baka kayo. Yan, may mga friends ka. Baka tinuturing ka, ng, ka lang nilang friends kasi may nakukuha sila sa'yo. So, mag-iingat ka. We have take action. Ayan po. So, kung kayo yung asawa, diba, na hindi binibigyan ng budget sa bahay, action na nyo na po yan. Kausapin mo, okay? Or paano ba yung gagawin mo, diba, para, para maibigay sa'yo yung ex, uh, yung budget for a certain month.
Mm-mm. Meron kang kailangan gawin dito. Kaya kailangan mong takutin yung asawa mo, takutin mo. Kasi hindi pwede na ikaw lang lagi dito. Hindi pwedeng lahat sa'yo. Hindi pwedeng ikaw yung mas nag-e-effort, ikaw yung mas nagbibigay sa family niyo. Dapat balance kayo, lalo na kung parehas naman kayong may trabaho dito. Yan, no? Hindi nga kayo nagtutulungan. So, pwedeng ito ko, yung iba naman sa inyo kung wala pa kayong fami-, ah, wala pa kayong sariling pamilya, no? So, pwede po na ito, mga family members, pwedeng sa'yo inaasa lahat. Okay, so hingan mo sila ng contribution pagdating sa pagbabudget or pagdating sa mga expenses sa bahay. Hindi po pwedeng ikaw lahat yan. Maging strict ka dito kasi ikaw din yung mahihirapan in due time or in longer time. Tignan natin pagdating sa tuloy, meron ka dito mga gusto palang bilhin na hindi mo nabibili kasi mas inuuna mo yung responsibilities. Planning pagdating to sa negosyo. Okay, meron po ba dito ay gusto nyo palang magtayo ng business? Sabi dito, you have a clear career plan and are making steady progress towards your goals. Each step is carefully thought out. Yan, so pinag-iisipan mo nga itong mabuti. Kaya din nga po yung iba sa inyo, di pa kayo nakapag-decide. So pwedeng, di ba, malapit nang matapos ang twenty twenty-four. Yet, yung iba po sa inyo, di nyo alam kung mag-start na ba kayo ng business or hindi pa. Mm-mm. Para sa'yo, Pisces, tignan natin kung ano pa yung mensahe. Choose a new direction. Okay, so pwedeng hindi pa talaga ito yung tamang panahon para mag-start ka ng business. Or kung meron ka nga daw ditong business, diba? Siguro nakita mo na na ah, parang hindi to okay. So ayan, choose a new direction daw. Sa bagay, dalawa naman yung pinamimilian mo dito, diba? So tingnan natin, si plan A ba or si plan B yung para sa'yo. Pili ka po. Okay, A or B? Si plan A ba or si plan B yung dapat mong i-pursue na negosyo? Okay, para po sa pumili ng A, we have Nine of Swords. Sa pumili ng B, we have the Hierophant. Okay. So, ito. Actually, parang si, si A, okay din siya sa'yo ha, yung pumili ng A. But let's see. Sige. Tingnan natin pa yung energy. The Empress. Mas okay nga si ano. Yung ano po, hindi okay para sa inyo itong A na pinili ninyo. Yung una nyong pinili.
Hmm, si B, ayan, mas makakapag-focus kayo kay B at saka wala kayo masyadong pra- magiging problema. Tsaka smooth, oo, smooth lang po ito. So, mas maganda. Yan, para sa pumili ng B, yan po, yan na po yung piliin ninyo kung ano man yung negosyo na tinanong nyo about dito, no? Ayan, B po. Mm, or yung plan B ninyo, yun yung mas okay para sa inyo na i-pursue ninyo kesa sa A. Sa A, madami kayo magiging problema tsaka di kayo makapag-focus. Tignan natin ano pa yung mensahe, Spirit Guide. Okay, tignan natin. Spirit Guide, mensahe pa po natin kay Pisces. Meron tayo ditong perfect fit. You're meant to be here. Okay, so yung iba sa inyo, di ba, hindi na kayo masyadong masaya pagdating sa inyong trabaho. Pero meant to be daw na nandiyan pa kayo. Meant to be na magstay kayo kasi may matututunan pa po kayo. So, huwag niyong baliwalain yung pinagdadaanan nyo ngayon. Ayan, kahit na frustrated kayo, kahit di kayo masaya dyan sa career ninyo, tignan nyo pa rin, no, kung ano ba yung tinuturo niyan sa inyo. Finding the right path, the fit with the soul, the ideal job. Yan. So, some of you, pwedeng meron namang hindi masaya dito sa trabaho, pero pwedeng dyan talaga kasi kayo eh. Tignan nyo po talaga kung ano ba yung naibibigay niyan sa inyo. Okay, tignan mo din yung good things. Yung blessings na nare-receive mo. Huwag mo laging hanapin, Pisces, yung wala sa'yo. Diba? Alam mo ba, pag na-appreciate mo kung ano yung mga bagay na mayroon ka, mas maa-attract mo pa yung mga bagay na gusto mong mangyari sa life mo. Basta na-appreciate mo kung ano yung nasa present, nasa present mo. So, ayan lang po. Maraming maraming salamat. Ingat po kayo always and more blessings to come.